Alright mga butingting. Next natin na project ito. Yan, makita nyo, nag-aangatan yung mga tiles. So lahat ito papalitan. So abang-abang kayo sa magiging resulta nito mga butingting. Kung paano natin ito gagawin. Yan o, mga butingting, nag-aangatan. Yun na. Babakbakan na. Yung part na yun na matitigas. Ano pre, matitigas? Matigas ba? Kapit na kapit. Kaya kulang adhesive. So, malaki ng ating area na pagkatanggalan. So, yun. Update lang tayo. Ayan, kasama natin si Dundon at saka si Robert. So, tatlo lang kaming tumitira dito. So, yan. Update ko lang mga kabutingting kung ano yung mga update natin gagawin dito. Yes. Matigas yung ibang parte, matigas.
Yan. Yung ating naging kailan ba tayo ng buo? So, yun na mga butingting, oh. Sinako na namin. So meron pa dito. Dahil pandibre. Wala na tayong sako. Ito malis, oh. Pare. Lumalakad yung malis mag-isa. Dito lang pala dapat tayo mag-video. Nakatapat ng ganyan. Matik na kagad. Ito mga kabutingting, yung ating baseboard. Ayan. Kailangan pag tinanggal natin, maglalagay tayo ng tanda. Ayan. So, lahat ng mga baseboard natin, aalisin. Ang mga number yan, pre. May mga tandang nilagay para hindi tayo maghahanapan o kaya maghula-hula. So, yun po yung technique dyan mga kabutingting. Lalagay ng tanda or codes para maibalik natin ng tama yung baseboard nila. So, yun. Patapos na tayo, kailangan natin kunin yung kanyang sukat. So, mag-drawing muna tayo. Saan? Ayun nga, drawing muna natin to. Red.
150.
Ha? 150? Diyan.
Ha? 553. So, ang area nito mga kabutingting ay nasa mga 120 square meter. Yan. Marami kasi siyang mga zero dito. Yan, mga kabutingting, nagwawalis na lang tayo, no? Para sa ating preparasyon doon sa ating pagka-tiles. Kailangan natin linisin yung area bago tayo mag-tiles.